Ah, Grey. Anong ambag mo sa bahay na to? Ano nga? Ha? Anong ambag mo sa bahay na to, Grey? Kakain? Tulog? Magbabanyo? Kakain? Tulog? Magbabanyo? Ha? Yun ba yung ambag mo sa bahay na to? Grey? Tinatanong kita, inaano-anohan mo lang ako ng buntot. Tingnan mo to, inaano-anohan lang niya ako ng buntot. Ano ambag mo sa bahay na to? Grey? Tingnan mo ah. Ma- May pagkamaldita to si Grey. Tingnan mo ah, tingnan mo ah. Tinalikuran niya ako eh.
Kaya nga.
No?
Hmm.
May pagkamaldita siya eh.
Tinalikuran ka na.
Oo. Grey! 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 Kinakausap kita, susagot ka. Ano ambag mo sa bahay na to? Ha? Ano ambag mo?
Wala. Ambag lang yung itlog.
Tingnan mo yung mukha niya, oh.
Unat.
Oh.
Ah, yan.
Diyan siya magaling.